Hi guys! Welcome to a new vlog for today's video. Pauwi na po ang mga Thunders. <laughs> Andito ako sa unahan. Pauwi na kami. Last day namin. Bukas pahinga po kami. Tapos na ang inventory at saka training namin. Yan.
Upload mo yan mamaya, ah.
Ay, ito mga kasama ko, mga Thunders.
Kaya nga.
<laughs> Isang taon. <laughs> Ayan. Oh.
Ilang taon?
Ayan, ito yung mga, ito yung mga, <laughs> may mga <laughs> inugatan sa eriso.
Inugatan.
Ito yung may isang ano na, haligi. At saka ito nasa likod ko yan. Isa may mga haligi na yan. <laughs> Ngayon lang kami nagkasama-samang sabay-sabay umuwi. Naglalakad. Walang service. <laughs> Inaantay namin ang service namin, hindi kami sinundo. <laughs> Ayan, oh.
Ano ba yun? Ba't parang may utong ako doon?
Asan, utong?
Parang may utong ako. <laughs>
Ano yun? Ah.
Paris.
<laughs>
Ang alay naman. Sasabihin na yun, naninigas na yung utong no?
Oh, napaka-traffic ko habang naglalakad kami. Ah, dito. Ito to sa loob ng E P S A. Traffic, grabe. Uy, ang traffic talaga. Yan, ito yung company pinagtrabahuan namin. Oh.
Oo, yan, dito nakalabas.
Pauwi na kami. Aga pa namin umuwi. five o'clock pa lang kami ngayon nakauwi. Maaga kami natapos, kaya lang pinag-training kami. Hindi kami nakauwi ng maaga. Tapos mabrining <laughs> naman. Kasi inano niyo pa ako, nag-training ko. <laughs> Kaya di kayo nakauwi ng maaga.
Bakit ka na kayo ng mga Eh, pero maganda yung mood niya ngayon.
Oo.
Kaya ako sabi ko yung interest niya. Uy!
<laughs>
<laughs> Walang iya ka, Chona, pag yung inano mo.
Ay, sabi mo lang, inulit ko lang. <laughs> Nanonood pa naman ito si Mark. <laughs> Pero kasi nga, wala naman tayo masyado ng tambak at saka linisin. Hindi kagaya daw yung dati, di ba? Ang dami nating linisin.
Dati ang dami namin nilinis. Tapos sa pintura pa.
Oo. Grabe ang linis natin yung...
Tapos
Kasi tayo naglinis sa dryer ngayon.
hindi, kasi may nakalocate na kasi kung sino maglilinis ng dryer. Eh, paano yun si, ano, si Paolo at Tiwi sa Lunes, as buka, sa one. Nag-go na sila. Ay, naku, uwian na. Maaga pa kami nakauwi.
Wala.
It's, anong oras? five o'clock kami nakalabas.
Bigyan mo na yung kayen.
Time check is five thirty na. Andito na kami sa labas kasi five o'clock kami.
Uy, lagyan ng baka ikaw nang
At saka ito si pinapadaan na kami ni Kuya. Hello, Kuya! Yan, si Kuya Guard, ang bait niya. Hi! <laughs>
Wala. Wala ko ito.
Sabi ni Guard, tangina. Yan, oh.
Labasan kasi na.
Oo, yan, P I Miss. Ang laki na ng P I Miss, no?
Hindi pa rin nag-ooperate yan.
Hindi, nag-operate na yan.
Hindi pa.
Di pa ba?
Pa ba? Hindi pa.
Wala pa.
Kala ko nag-operate na yan, paunti-unti.
Wala pa raw.
Yun, oh. Hello, Kuya.
Saing lang ang binabayad nila.
Nung linggo sa G T, may naipit yata sa
Oh. Sa kamay?
Parang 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 bago lang pa ako kasi naka-white t-shirt siya.
Oh.
Kaya lang pag ganun dadalhin pa, ipit basta ako.
Oo.
Tagal mo pa bago na ano, tapos nakalagay sa, siguro yung putol na
Oo.
Pero sa
nila yun
Oh.
P I tata, walang year of service, no?
Wala.
nakalagay sa parang
Eh, ito na, dito na kami sa labasan. Yan, oh.
Pero dapat yelo muna yun. Yelo muna
Para pa, para pwedeng ikabit, ikabit ka mo.
Hindi, dapat nilagay nila sa yelo.
Oo.
nakalagay nga sa sa plastic sa ako siguro
Ah, nakalagay. Oo.
Tapos may yelo.
Ah, ganun pala yun.
Oo.
Oo, kasi parang pwede pa siya ikabit pag ano pa. Basta pa hindi pa siya tuyo.
Ah, ano yun?
Yung putol na sa part mo, sa kamay mo.
Oo.
Para hindi na siya ano. Nandito na kami sa labas. So, yan, mag, kanya-kanya na kaming uwian.
Anda kayo.
Kami Tanza. <laughs>
Ayun na pala, oh.
Saan? Ay, hindi ko makita. Saan? Oh.